Napuno ng makabuluhang diskusyon ang ikaapat na araw ng Academic Forum ng City of Malabon University na pinangunahan ng College of Criminal Justice Education sa Ninoy Aquino Elementary School noong April 27. Bilang unang resource speaker, binigyang diin ni Atty. Renato M. Abastila, Judge ng Morong Rizal Regional Trial Court, ang kahalagahan ng pagkakaroon ng kaalaman ng mga criminology students sa karapatang pantao.
Protocol of which are the following, namely NBI agent, special
Sumentro naman sa mga oportunidad para sa criminology students at kahalagahan ng edukasyon ang paksa ng ikalawang speaker na si Dr. Roland Demetria, crime investigator mula sa National Bureau of Investigation.
What is also important is the growth of these students. Ano ba gusto ko? Pagdating, pag-graduate ko ng criminology, what are the career development that I'll be following? But then again, I've always been telling them, kung anong gusto nila, yun ang vision nila. And I congratulate your institution, the City of Malabon University, for having this one-of-a-kind program of inviting speakers.
Pinayuhan naman ni Police Major Artemio Navarro Cinco ang mga criminology students na maging handa sa mga pagsubok at maging maalam sa batas sakaling sila ay makapasok sa Philippine National Police.
Sa aming criminology graduate and a police officer, kung nasaan ang krimen, doon kami tatakbo papunta. So, kailangan ngayon pa lang, as of now, as a student, kailangan maintindihan nila ano ba yung mga dapat, ano ba yung mga tama bilang isang pulis.
Pinaalalahanan naman ni Superintendent Robert A. Veneracion ng Bureau of Corrections sa mga estudyante sa mga magagandang katangian na dapat taglayin ng isang public servant.
May kasabihan kami sa uniform service eh, wait until you become. Ako, hindi ako nagmamadali, but I see to it gradual. Importante sa lahat, integrity. When we say integrity, do what is right even when no one is looking. And service reputation.
Kasunod nito, tinalakay naman ng Assistant District Officer ng Philippine Drug Enforcement Agency na si Albert T. Bohol ang iba't ibang anyo ng krimen at mga parusa na pinapataw sa mga gawaing labag sa batas.
Gandang ano to na na-open natin sa mga estudyante itong mga talakayan na to. Ito yung sinasabi natin parang brainstorming, eh. Nagbibigay tayo ng kaalaman tapos tinatanong rin natin sila kung may nalaman sila o meron silang partisipasyon sa nasabing usapan.
Dumalo sa forum sina CMU President Dr. Glenn De Leon, Vice President for Academic Affairs Dr. William Enrique, Vice President for Administration and Finance Dr. Porfirio Catolico Jr. at iba pang opisyal ng CMU bilang pagbibigay ng suporta.
At the same time, yung preparation namin, not only doon sa, like what we are doing now, as you can see, we are having this kind of forum. We are trying to make some sort of seminar, no, symposium for us to cope with the requirement of our table of specification comes the board examination.
Nagbahagi naman ng ilang criminology students ng mga kaalamang tumatak sa kanilang isipan mula sa ginanap na forum.
Basically, magagamit ko siya into my future as a part of the police officer here in our country, no? Kasi human rights ang pinaka natin pwede kalimutan eh. Pag isa ka na sa mga opisyales or parte ka na ng government dito sa Pilipinas.
Paghahanap ng mga trabaho, tsaka yung pag-a-apply sa mga iba't ibang bureaus. Parang feeling ko magiging help talaga sa akin yun kasi kinakabahan kasi ko sa mga ganong bagay. So, binigyan nila ako ng inspiration tsaka yung mga insights.
Binigyan din sa naturang forum ang kahalagahan ng pagpapalawig ng career opportunities para sa mga criminology students. Gayon din ang pagpapalawig ng kanilang kaalaman at kasanayan para sa kanilang tatahaking larangan. Magpapatuloy ang Academic Forum hanggang sa susunod na Sabado, May 4. Para sa CMU I-Connect, ako si Danica Soreño, konektado para sa Kabataang Malabueño.